Attorney, una po siguro, ito po direktang tanong. Ano po ang inyong naging reaksyon dun po sa ibinulgar, no, na direktang akusasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kay sa kanyang asawa na si First Lady Liza Marcos, pati yung anak, si Congressman Sandro Marcos na umano'y gumagamit ng illegal na droga?
Naku.
Kayo po ba ay nagulat o kumbaga alam nyo na o inaasahan nyo na mangyayari yung ganyang sitwasyon?
Well, I think katulad ng sinabi ni Marlene, 'di ba, na nakakagulat naman na yung okasyon na yon ay para manawagan sa transparency supposedly and accountability sa harap ng mga corruption, pero ang lumalabas ay parang mga family drama, 'di ba?
<laughs> Oo.
So sa tingin ko, although ang dapat natin isipin, walang ginagawa si Senator Imee na hindi niya deliberate na ginagawa at pinag-iisipan.
Oo nga eh.
So ang masarap talagang tanungin is bakit niya ginawa? Ba't niya ginawa doon sa pagkakataong iyon? Ako sa tingin ko para siyang ano eh, kumbaga para kang nag-launch ng produkto, 'di ba? Na alam mo lahat ng tao nakatutok, ginamit mo yung platapormang yon para i-distance yung sarili mo mula sa kapatid mo, sa presidente. Ngayon, kung totoo ba yun o hindi? Ako mas sa tingin ko, gusto ko malaman ba't niya nga ginawa yon nung panahon na yon na iba naman talaga dapat yung layunin ng alam ko, no, ng panawagan ng INC sa kanilang gathering.
At syempre, nag-cover din kami ng INC. Talagang wala talagang halong politika dapat doon kasi ang panawagan nila in general, panagutin po yung mga sangkot po sa korupsyon. Pero naisali, naisingit yung ano eh, yung illegal na droga. Pero paano po siguro makakaapekto yung alegasyon ni Senator Imee Marcos, syempre dun sa kredibilidad ng kanyang kapatid bilang Pangulo?
Ako sa tingin ko, gusto kong bumalik sa issue kasi gaya ng sabi ninyo kanina, ang dami-daming mga unanswered issues, diba? Mula pa confidential funds, flood control project, kickback, insertion sa budget, substandard projects. Pwede sana kung pwede, wag nating ilihis muna yung usapan, tapos wag sana tayong maipit sa teleserye ng pamilya na kumbaga parang nagiging extra na naman tayo sa teleserye ng pamilyang ito. Sana naman taong bayan ang bida kung saan yung mga issue natin yung mangibabaw talaga. Bagamat syempre kung may alegasyon ng paggamit ng droga, kung ma-prove, di ba? I mean, whoever alleges proves, di ba? Yun naman ang ating sinasabi. Kung meron kang alegasyon, prove mo. Kung wala, eh, wag sana tayong ma-distract din kasi true or not, ang dami pang hindi nasasagot. Nasaan na yung confidential funds? Asa na yung flood control project na funding? Sino bang mastermind? Hindi naman yan masasagot kung Whether or not you label the president or his wife as users, 'di ba? Parang non sequitur, hindi siya related doon sa issue na kinakaharap natin. At yun na nga, parang naisahan yung INC, 'di ba? Doon sa pagmanipula ng messaging nung kanilang pagtitipon kasi nga ang gaya ng sinabi niyo, ang alam ko nga ay dapat walang bahid politika supposedly, at supposedly nga panagutin yung mga traidor sa bayan.
Oo. Mm. Oo. Attorney, si Marlene po ito. Bale, ano ba yung basa ninyo dun sa timing sa naging speech ni Senator Imee Marcos? Kasi kagaya ng nabanggit niyo, peace rally ang ipinapanawagan doon sa pagtitipon ng INC.
Mm. Mm.
And yet, ganito yung naging speech niya. And then may mga kritiko po na nagsasabi na baka daw ito ay ginagawa lang to her advantage para doon sa 2028 elections.
Mm.
Ano ba yung basa po ninyo dito sa mga nagiging aksyon ni Senator Imee at sa kasalukuyan pong sitwasyon ngayon nung magkapatid na drama po nila sa pamilya?
Mm.
Ako sa tingin ko talaga ito ay sadya para makita ng mga tao na hindi siya nakadikit sa kanyang kapatid, 'di ba? Para siyang nag-launch ng campaign, 'di ba? Kumbaga sinasabi niya sa publiko, hindi ako ang kapatid ko, hindi kami one and the same. Nagbe-break free siya, kumbaga kumakalas siya sa pamilya nila. And alam naman natin sa Philippine politics, napakalaking bagay yan. 'Di ba? So sa tingin ko, ginamit niya yung platapormang yun kasi lahat nga nakatutok kayo nga, 'di ba? Sinubaybayan niyo talaga yung
Mm.
Yeah.
rally. Alam niya lahat ng media outlets nakatutok.
Mm.
At alam niyang iki-carry yung message niya para ipakita na hindi ako nakahiwalay na ako sa kapatid ko. So sigurado diyan ang kanyang kausap hindi naman yung mga loyalista ng pamilya Marcos, kundi yung mga maaring tawagin nating anti-Marcos, 'di ba? Para masabing ako yung magiging mukha ninyo. Siguro ganun yung kanyang positioning, na siya yung na parang sinasabi mong hindi ako katulad ng kapatid ko, kung hindi ka, at alam naman niya na ngayon medyo unpopular yung president, 'di ba?
Mm.
Sa harap nga ng napakaraming issue.
Mm.
Sa tingin ko may pag-take advantage, no? She's probably taking advantage of the situation para siya yung maging muka ng mga galit sa mga nangyayari na kung saan ang mukha nito ay ang Pangulo. No? Pero sa tingin ko nga, may katotohanan ba o wala?
Oo.
Sa tingin ko, hindi naman yun yung issue. Sa tingin ko, yung talagang pakay lang niya doon ay mapakitang hindi ako yung kapatid ko at kung galit kayo sa kapatid ko, sa
Mm.
Mm.
akin kayo.
Oh, mm.
Diba? Parang ganon.
Ano yung attorney, parang nililigawan niya yung INC kasi INC kilala sa block voting, attorney eh.
Oo, siyempre ang dami nun.
Well, for siguro, pwede.
So, and then, oo.
Pwede pong ganon. Pero tiyak ako, nililigawan niya yung mga anti-administration, di ba?
Oo.
Mm.
Kasi nga, kung whether or not INC, since lahat ng media, big media outlets, eh, sinubaybayan yon, kinarga yung kanyang speech.
Mm.
So lahat ng mga nakikinig kahit hindi INC, na galit sa administrasyon, yun yung kanyang kausap, 'di ba?
Mm.
Yun yung kanyang nililigawan.
Mm.
So, yun yung pakay sa tingin ko niyan para isabihin na ako ang tignan ninyo, ako yung Marcos na tignan ninyo, kung galit kayo sa kapatid ko, ako dapat yung
Hmm.
Mm.
panigan ninyo.
Pero dun nga sa mga partner, nagulantang lahat kagabi, di ba?
Oo, partner.
Na-shock eh. Nagulat pati yung spokesperson ng INC, na-shock sa sinabi ni
Oo.
Correct.
Senator Imee Marcos. Pero dun sa mga, oo, dun sa sinabi po ni Senator Imee Marcos, is it the right time para
Off script. <laughs>
Mm.
patunayan na edi mag-drug test ako kung ako yung Pangulo at mag-hair follicle test ako para tapos na kung ano yung resulta. Pwede bang gawin yun ng Pangulo?
Oo. At sabi nga nung iba, edi mag-DNA test na rin si <laughs> Senator Imee, di ba?
Oo nga eh.
Sabayan na rin, di ba? Yun yung sinasabi ng iba.
Mm.
Sa tingin ko kasi, ako babalik talaga ako sa issue at hand, di ba? Parang, kung ako presidente, will I respond to something like that?
Mm.
Maybe not. Kasi ang dami pang issue ngayon na kinakaharap sa tingin ko at prove muna niya, prove muna ng kapatid niya kung meron siyang pruweba, de prove niya, 'di ba?
Mm.
Parang ako kasi bilang isang abogado, like kung sinasabi, hindi naman yan sa kung sino ang may pinakamalakas na boses o sino ang nasa, kumbaga, katotohanan, sino ang kayang mag-prove, 'di ba?
Mm.
Can you prove your assertions and your allegations? So sana, kung may mga ganyan, wag naman nating, I think in general, 'di ba? Kung may ad hominem attacks tayo, siguro doon natin meron tayong basis sa mga ganon.
Oo, pero attorney, sa nakikita niyo ba, tama lang yung naging desisyon ng Pangulo na wag patulan, wag, oo, hindi magsalita.
Oo, hindi mo nagsasalita eh. Mm.
Si Usec Claire lang
Oo. <laughs>
Oo.
ang talk ng talk eh, di ba?
Mm.
Ako sa tingin ko ganun dapat ang gagawin niya kasi pangulo ka, ang first and foremost concern mo yung mga issue ng bayan, hindi ata issue ng bayan kung gumagamit ka ng droga ngayon.
Mm.
<laughs> Hindi, sa tingin ko mas marami, mas gusto nila makita, meron bang makukulong dito sa flood control? Kaya mo bang mahanap si Zaldy Co?
Mm.
Kaya mo bang mahanap yung confidential fund? Sa tingin ko yung galit ng taong bayan nandoon eh. Hindi naman sa kung humithit ka minsan o whatever, lalo na kung wala namang ebidensya, 'di ba? Sa tingin ko
Mm.
Hmm.
babalik ako doon, prove mo, tapos kung kailangan niyang i-clear, then saka siya magsalita. Pero sa tingin ko wag niyang i-indulge yun, wag niyang i-indulge yung mga ganong atake na lalo na ang dami-daming issue ng bayan ngayon.
Mm.
Oo nga eh.
Kasi nung sinasabi nga ni Palace Press Officer Castro at yung 2021 merong voluntaryong drug test si PBBM at nung sa Senate hearing nga eh kumbaga nag-negative eh.
Yeah, oo. Nung sa elections, oo. Mm.
Nag-negative yung result. Pero sa mga ganitong sitwasyon siguro, paano ba dapat harapin ng Pangulo itong alegasyon? Kasi halimbawa, kumikilos naman siya dun sa flood control projects. Kumbaga, nangangako siya na may makukulong.
Oo.
Pero itong alegasyon mismo, syempre hindi manatahimik to eh.
Mm.
Kumbaga maingay ito sa publiko. Kumbaga public interest din kumbaga.
Pwede, pero 'di ba matagal na kasing merong ganong matagal na may ganong usapin mula pa dun sa Polvoron video, 'di ba?
Mm.
So, sa tingin ko nandyan, pero ako kasi mag-prove ka muna and then he can always do a test.
Mm.
Although, isa ako dun sa mga nanawagan, no, nung I think the election previous to this, nananawagan kami dun sa coalition namin, sa Right to Know Right Now Coalition, na lahat ng mga tumatakbo pa for office, ipakita ang kanilang status of health, bill of health. Kasi 'di ba, alam naman natin kung may mga issue mamaya, eh biglang nagkakasakit, hospital arrest, ganyan.
Mm.
So gusto natin makita, healthy ba kayo para tumakbo? So sa tingin ko kung gano'n, dapat sa lahat, hindi lang ang Pangulo, 'di ba? Lahat dapat bukas din sa kanilang state of health, kung baga.
Mm.
Oo. Ay, attorney, paano kung magpatuloy pa itong mga ganitong family drama ng dalawa? Tapos, ano yung tingin niyo nakikita magiging long-term effect nito sa pamahalaan, pati na rin po sa taong bayan?
Ako sa tingin ko, ang tanong kasi kung tatagal ba yung family drama, nasa sa inyo yan. Kayo po yung nasa <laughs> media at magbibigay ng plataforma para patagalin yung family drama, 'di ba?
Mm. Oo.
Sana ako nananawagan ako sa mga may plataforma na huwag nating ilihis yung issue kasi madaling makalimutan, lalo na today, nag-announce na po ang ombudsman na magfa-file na ng kaso.
Mm.
Sana tutukan natin yung mga kasong ma-file, 'di ba? Rather than the family drama of everyone. Kumbaga para sa ano, similarly, kung ang focus natin ay nepo baby lang, doon tayo nakatingin sa mga TikTok nila, kalimutan na natin yung nakaw ng mga magulang, eh nalilihis tayo dun sa usapin talaga, 'di ba?
Mm. Ay, oo.
Siguro doon tayo sa bigger picture. Ako yun ang aking bias, no?
Mm.
Doon tayo sa bigger picture na talagang magsosolve o talagang may solusyon para sa mga problema ng bayan.
Mm. Oo. Alam mo, ang daming nagsasabi, attorney, na parang ang ironic na eto si Senator Imee Marcos, kinall out niya at nag-akusa siya kay Pangulong Marcos patungkol po doon sa paggamit allegedly ng illegal drugs, na si Pangulo naman ang nangunguna ngayon sa investigasyon sa mga katiwalian po doon sa ilang mga sangay ng pamahalaan, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Anong say po ninyo dito?
Tama, no? Tsaka sa tingin ko ako, 'di ba, ang laki-laki ng mga ginastos, I think, ni Senator Imee para sirain yung kalaban ng kanyang kapatid nung halalan, 'di ba?
Correct.
Oo.
Kung meron talaga siyang alam na ganito, eh bakit hindi niya nilabas ng mga panahon na yon, <laughs> 'di ba? Parang ako yun yung aking isang personal take on this, 'di ba? Ang laki-laki ng pondong ginastos para dun sa mga Leni loser, yung mga kung
Mm.
Mm.
ano-anong Leni Lugaw, 'di ba? Yung mga ganyan. Bakit hindi nilabas nun, 'di ba? Kumbaga, eh, ikaw rin naman ang nagpanalo, tumulong mapanalo yung kapatid mo, tapos ngayon, baka hindi ka lang napagbigyan. Ewan ko, may mga ganong katanungan, 'di ba? Kasi Ikaw rin ang tumulong eh para siya ay manalo. So sa tingin ko, balik talaga tayo sa issue kasi kung napaka-late in the day mo siya nire-raise, magtatanong din yung taong bayan sa sinseridad ng mga sinasabi mo at kredibilidad.
Mm. Pero so, ano pong siguro ang basa niyo, attorney? Kaya bang i-survive ito ng Pangulo hanggang 2028?
Oo nga eh.
Matapos niya yung termino niya? Matatapos niya ba? Anong basa po ninyo?
Well, I think hindi lang naman yung accusations ni Senator Imee ang biggest challenge niya. Biggest challenge niya ay ang kawalan ng ang bumababang trust rating, di ba? So sa tingin ko, yun ang dapat niyang tutukan.
Mm.
May mga reorganization ngayon na nagaganap sa executive branch, may mga kasong naisampa, supposedly may mga warrant of arrest na related to the ICC. So hopefully all of those put together will help restore the faith of the people in the president.
Mm.
Ako, yun dapat siguro ang mga dapat niyang tutukan, di ba? Ang kanina na nabanggit din sa Senado sa hearing na ang baba ng government spending ngayon, di ba?
Mm.
Ang baba-baba ng government spending considering patapos na ang taon. So sa tingin ko yun ang mga tutukan niya, di ba? Gastusin para mayroong services and proper infrastructure, panagutin yung mga dapat managot. Kumbaga dapat mag-focus siya sa trabaho ng bilang pangulo at hindi lang yung mga drama ng pamilya niya. At sa tingin ko gawin niya yun, maaari naman siyang mag-survive.
Mm.
At sa tingin ko, marami na matatalinong Pilipino at ayaw na ng extra constitutional means, di ba?
Yeah.
Marami nagsasabi, galangin natin ang saligang batas, galangin
Correct.
Mm.
natin ang due process, ang rule of law. So yan din ang panawagan ko na ang due process, ang saligang batas, sana mangibabaw sa mga panahong ito na ang daming gulo at ang daming ingay.
Mm. Sa pananaw po ninyo, attorney, may kumbaga may posibleng destabilization scenario ba na dapat paghandaan yung Pangulo?
Naku, oo.
Kasi kaliwat kanan yung alegasyon sa kanya eh.
Yeah, tsaka yung mga panawagan ng grupo, partner.
Oo, may mga ganun, di ba?
Oh, parang I think umaalingaw-ngaw nga yung mga usapin, 'di ba, ng destabilization.
Mm.
Pero nasabi na rin naman ng AFP Chief of Staff na they remain faithful to the Constitution, 'di ba?
Mm.
So sa tingin ko, any sitting president should always know the pulse of the people so that hindi umabot sa panahon na may mag-take advantage at may pumasok na mga forces who take advantage kasi nga masyadong malayo ang mga nakaupo sa taong bayan. So sa tingin ko, focus talaga on delivering on services and not neglect the fact that there are people who are unhappy and Displeased with the performance, no, of several people in government. So sana meron pa namang panahon, sana naman ay for government to do better.
Mm.
And I think that's always a good call naman for government to step up, whether it's to avert, no, or para hindi matuloy ang destabilization efforts, or para man lang sana ito pa rin ang kanyang pangako sa taong bayan, na siya ay magsisilbi sa abot ng kanyang makakaya.
Mm. Mm. Oh, attorney, balikan ko yung sa timing kasi 'di ba recently lang naglabas ng video statement itong si former Congressman Zaldy Co, and then nagkaroon na and then that day meron ding hearing sa Senado, tapos nagkaroon ng rally ang INC at ang UPI, tapos ito naman ngayon si Senator Imee Marcos ang nag-talk ng kanyang mga accusation.
Zaldy Co. Oo. INC. Tapos naglabas din ng video Zaldy Co that day, di ba?
Correct, oo, pinlay din doon yung mga video niya doon sa mga rally.
Oo. Oo.
Attorney, may nakikita ba kayong someone behind this incidents po na, oo, nagkukuno, pulling the strings ba?
Yung nagko-connect-connect. Oo.
Ako sa tingin ko, oo.
Oo.
Kasi una sa lahat, hindi, di ba, I mean, hindi libre o hindi mura magpakilos ng mga tao.
The who? <chuckles> Oo.
Totoo man o hindi, AI man o hindi, may gastos din yung paggawa ng video.
Mm.
Gaya nga ng sabi ninyo, yung timing, di ba, it needs a coordinated effort. May mga naririnig tayong mga pangalan ng mga supposedly behind the scenes.
Hmm.
So, sana ako talagang panawagan ko sa lahat, huwag niyo namang babuyan yung bayan masyado, di ba?
Kaya nga eh.
Parang masyado na tayong nakawawa dito sa korupsyon. Huwag naman sana tayong gawing mga pain lang at mga pinaglalaroan lang dito sa kanilang power play, di ba?
Mm.
Kasi meron talaga, I think meron kumukumpas.
Mm.
Kitang-kita naman, gaya ng sabi niyo, yung timing, yung resources involved, di ba? So, huwag rin tayong magbulag-bulagan na ito ay spontaneous, di ba? Pero sa tingin ko, eye on the prize, di ba? Ano ba yung mga panawagan natin sa gobyerno na dapat gawin na sana tutukan nating lahat?
Mm.
At wag, yung panawagan ko rin sa media na sana tutukan natin yung mga mahalagang bagay para hindi din ito maulit muli.
Yes. Mm.
Tsaka dun sa timing din, attorney, yung pag-resign ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, anong epekto nun sa nangyayari ngayon?
Oo. Tsaka ni Secretary oo.
Baka kasi ang ending, yung tiwala ng publiko mawala rin. Kasi yung mga kaalyado niya, umaalis na eh.
Yeah, ma-shake na siya, mm.
Well, sa tingin ko naman kung ang resignation mo, kaakibat naman nun ay patuloy pa rin ang investigasyon, no? Kumbaga, kahit nag-resign ka, dapat iniimbestigahan, di ba? Kung meron talagang alegasyon at merong mga ebidensya, Sa tingin ko ang pag-resign hindi naman sinasabing absuelto ka na, 'di ba?
Mm.
At sa tingin ko dapat 'yun ang gawin ng pamahalaan para nga hindi mawala ang trust and confidence ng publiko sa kanya. Maaring hinayaan niya mag-resign pero ibig sabihin kailangan pa rin imbestigahan lahat ng mga nabanggit na mga pangalan in different capacities, 'di ba?
Mm.
Kasi confirmed din, I think, kanina sinabi nga din daw ni Usec Bernardo, supposedly, 'di ba, may bago siyang affidavit na inabot sa Pangulo.
Oo.
Meron siyang mga first-hand information, supposedly confirming some of the involvement of some of these people who've resigned. So sa tingin ko, wag baliwalain ng pamahalaan yon kung ayaw niyang mawalan ng kumpiyansa ang taong bayan sa kanya.
Mm.
Bagamat nag-resign sila, para naman may saysay ang pag-resign at patuloy at manumbalik ang paniniwala ng tao sa pamahalaan ay tignan niya, imbestigahan mabuti ang lahat ng mga involved, walang sinasanto, kamag-anak man o hindi.
Mm. And then dun sa Zaldy Co videos po, tama lang po ba yung hakbang na ginagawa ng Malacanang na hindi patulan, hindi sumagot dun sa mga sinasabi ni Zaldy Co sa video na yung 100 billion pesos na kickback umano?
Mm.
Tama lang ho ba yun? Kumbaga dapat panindigan na dapat andito sa Pilipinas si Zaldy Co mag-submit ng proper affidavit, panumpaan yung mga sinasabi sa kanya bago
Sworn affidavit, oo.
Yeah.
sumagot yung Pangulo?
Ako naniniwala ako doon, 'di ba? Like ko rin sinasabi, eh, baliwala naman yung mga magla-live-live ka eh.
Mm.
Kung hindi naman under oath, hindi ka nagpapakita, eh baka hindi mo kayang panindigan, 'di ba? Yun ang lagi nating sinasabi. Kung may mga testigo, eh panumpaan mo yan, pakita mo kung ano yung pruweba mo. Bakit ka, kung hindi ka nag-iimbento at hindi ka nagsisinungaling, dapat kaya mong panindigan at kaya mong panumpaan yung mga sinasabi mo.
Mm.
So sa tingin ko, dapat gawin yon. Kasi nga ayoko yung naglalabas ka lang ng akusasyon na hindi mo kayang panindigan, 'di ba?
Mm.
So sa tingin ko tama naman yung ginagawa ng pamahalaan, pero sa tingin ko rin patuloy yung investigasyon na ginagawa nga ng ICI, ng Ombudsman, and all the other agencies tasked to get to the bottom of this. Pero dapat nga walang sinasanto kamag-anak, kaalyado, kakampi, di ba?
Correct. Opo. Siguro last one for us, attorney. Dahil hati na partner yung tiwala ng publiko, medyo naguguluhan na rin sila eh, kung ano ba to, totoo ba tong gumagamit ng illegal na droga yung Pangulo o maniniwala ba ako dito?
Oo. Yun nga eh. Mm.
Pero ano ba yung kumbaga urgent na pwedeng gawin ng Pangulo para bumalik yung tiwala ng publiko sa kanya sa gitna ng mga kaliwat kanang alegasyon?
Ako sa tingin ko, patuloy yung mga investigasyon, may managot dapat, di ba? Kaya niyang hanapin si Zaldy Co eh. <laughs> Kaya sa tingin ko meron namang resources ang gobyerno para hanapin at ipabalik dito sa Pilipinas si Zaldy Co.
Mm.
Nagawa niya yon dun sa mga ibang mga mga tao, 'di ba?
Kay Teves.
Nagawa niya 'yon na napaaresto yung dating pangulo, nahanap sila Alice Guo,
Oo. Hmm. Mm.
may mga iba pa, 'di ba? So sa tingin ko, para manumbalik ang tiwala ng taong bayan, di hanapin, i-produce, 'di ba?
Mm.
Kasi may mga nagsasabi, eh, baka naman kasama ka at ikaw ang hinahayaan mong magtago kasi nga baka ikaw ay nadadamay. Totoong may ikaw talaga isangkot.
Mm.
So sa tingin ko, para masagot yan at para huminto yung ganyang alegasyon, edi hanapin talaga at make sure na
Mm.
Correct.
maibalik. Pero sa tingin ko baka naman maaaring mangyari na kasi nasampahan na ng kaso. So hopefully, pag maglabas ng warrant of arrest, then you can now trigger the process. You can now maybe use Interpol to search for him.
Oo.
Kasi before the cases, parang ang hirap, wala pa namang warrant talaga, di ba?
Mm.
Wala pang case.
Oo.
Ngayon na may case na, wala nang dahilan para hindi siya matrack down, di ba? So sa tingin ko, pag mapabalik mo yan, yung iba pang mga nagtatago, maserve ng maayos yung masurrender yung mga dapat isurrender sa ICC, then sa tingin ko baka manumbalik ang tiwala ng taong bayan.
Oo.
At syempre yung mga serbisyo publiko, sa tingin ko yun talaga dapat.
Oo, at
Hindi pwede magtapos ang taon na ang baba ng government spending natin at maraming serbisyo publikong hindi natutugunan.
Mm. Attorney, last on my part po, nabanggit ninyo na yung madali na lang ipahabol o tugisin itong si former Congressman Zaldy Co. So ngayon po nakapag-sampa na ng kaso sa Ombudsman, pwede lang, at Sandiganbayan,
Sandiganbayan.
Sandiganbayan.
sorry, Sandiganbayan, pwede nang itap ng Pilipinas, Philippine government, yung mga foreign counterpart natin para tugisin talaga sa ibang bansa itong si former Congressman Co.
Oo, oo.
Ako sa tingin ko kasi maglalabas yan ng warrant of arrest, yun yung gagamitin ngayon, magko-coordinate sa
Mhm.
Mm.
iba't ibang law enforcement agencies para tugisin, di ba?
Mm.
Kasi dati ang hirap nga eh, wala ka namang, there's no legal order, di ba, for you to be apprehended. Ngayon, meron, dapat lumabas yan soonest, di ba? At ang narinig ko dun sa press conference, ang recommendation ay no bail, di ba? So, yan, kung if you really mean business, then make sure the wheels of justice are working and make sure the people who are supposed to pay, pay the price.
Mm.
Alright.